Last week, meron pong uh, issue na ibinabato po kay Senator uh, o Senate President Chiz Escudero tungkol po dito sa pagtanggap niya ng thirty million na campaign donation mula po sa isang contractor na may active government contracts po sa ngayon. Ano po ang tingin ng COMELEC dito? Meron po bang malinaw na nagbabawal po sa mga kandidato na tumanggap po ng donasyon mula po sa mga government contractor?
Ang malinaw na malinaw po, Ma'am D J, ay yung pagbabawal sa mga kontratista na magbigay ng donation. Hindi po muna ako pupunta, do, dadako doon sa issue kung pe-, pwede bang tanggapin yan ng mismong kandidato. Pero syempre, prohibited donation kasi yon. So mukhang prohibited din na tanggapin. Ganito po, ang sabi po ng Section ninety-five ng Omnibus Election Code, nineteen eighty-five pa po yun eh, sa paragraph letter C, ang isang natural person, tayo po yon, mga tao, o kaya juridical person, ta korporasyon po yan, mga partnership na itinayo talaga para mangontrata halimbawa sa pamahalaan, sa pagbibigay ng serbisyo o kaya public works, sabi po ng batas, ay bawal po magbigay ng campaign donation sa mga kandidato. At in fact, pag sin-, tinignan nyo pa yung iba pang probisyon ng Omnibus Election Code, yung to-, Section two sixty-three at two sixty-four, ang sabi, yan po ay punishable by one to six years imprisonment. Of course, alam po natin, madaming, uh, pwedeng mahanap na loophole. Isa na dyan, halimbawa yung sasabihin na personal capacity o kaya naman, hindi naman dapat kasama ang politiko sapagkat ang title ng Section ninety-five ay prohibited contribution. Pero kami po ay nagpautos na ng ating motu proprio investigation sapagkat doon po kasi sa batas ang nakalagay lang kung ano yung profession eh.
Oo.
Nung mismo nagbibigay, eh kalimitan ilalagay talaga doon businessman. And, uh, hindi naman po nakalagay businessman, contractor pala. So yan po yung mga kailangan namin na tulong mula sa mga kababayan natin upang alamin ano bang yung nature ng pagiging businessman niya.
Oo. So dahil nagsimula na po kayo ng investigasyon, hindi lang po isang kandidato ang titignan ninyo. Titignan nyo rin itong mga kumandidato ngayong nakaraang halalan, kung sino-sino po dyan, itong tumanggap ng donasyon?
Tama po kayo. Tama po kayo, Ma'am D J. Opo, ah, alam niyo po, ito pong nakaraang eleksyon lamang, halos forty-five mil, forty-five thousand na mga tao ang, ah, S O S E ang amin pong nire-review, pina-, tinitingnan. At siyempre po, pa, yung kasi mga aligasyon na lumabas noong nakaraang linggo, mukhang twenty twenty-two po yon. Tatandaan po ng lahat. Yung pong election offense o kasong kriminal na may relasyon sa violasyon ng election law natin ay limang taon ang, ah, pagkabaliwala niyan o pagkawalang bisa. So kung twenty twenty-two, may jurisdiction pa po ang COMELEC up to twenty twenty-seven. Kung twenty twenty-five naman, yung election natin mga nakaraan lamang, up to twenty thirty naman po ang jurisdiction ng COMELEC. So pwede pa po namin balikan yung mga twenty twenty-two na submission.
Mm-mm.
Uh, uulitin ko lang po sa pamamagitan ng inyong programa. For the first time sa kasaysayan ng komisyon, nilathala po natin itong twenty twenty-five elections, ang lahat ng S O S E ng mga kandidatong tuma-, nag-file ng candidacy, tumakbo o nag-withdraw man lang kahit nanalo o natalo, ay atin po nire-reiterate sa mga ka-, reiterate sa mga kababayan natin, baka pwede po matingnan naman ninyo Matulungan nyo rin po kami upang mabigay nyo sa amin yung mga background at uh, para makita namin mabuti yung mga mali sa S O S E ng mga kandidato.
Mm. Kung ito po ah, sa usap, uh, academic lang po ito na usapan, uh, Chairman, kung sakasakali po na merong nakaupo ngayon, halimbawa lang po, senador, okay, na maaring mapatunayan na guilty sa paglabag sa probisyon na ito ng ating Omnibus Election Code, ano po ang penalty sa kanya? Siya ho ba ay ano?
Uh, yun nga po yung Sir Ted, at gusto nating alamin kung yung Section ninety-five ay kaakibat yung mismong tumanggap na kandidato sapagkat ang title po ay Prohibited Contributions.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At ang dinidiscuss doon sa binanggit nating section ay yung mismong nagbigay na contractor. So kung yan ay maitatali sa mismong uh, uh, tumanggap, at titingnan po natin yan. Ngayon, kunyari pong naitali natin na pwede pala kasama siya, parang co-conspirator halimbawa, ang dating, ay di one to six years imprisonment po yan, at pagkatapos later on po, pwede po humarap ng perpetual disqualification to hold public office kapag ka na-convict po yung naturang kandidato.
Ah. Uh, ano ho ba ang mangyayari? Ito lang po, again, theoretical po ito, either senador o miyembro po ng lower house. Uh, oh, uh, iba ho ba yan doon sa local official? Siya ho ba ay matatanggal sa pwesto? As in, hindi ba ito dadaan sa S E T in the Senate or H R E T in the House? Paano po ito, Chairman?
Kapag ka po miyembro ng House of Representatives, miyembro ng Senado, nakalagay po sa ating saligang batas, ang disciplinary action ay kabilang ay meron ng mismo sa, sa opisina nila. Kaya meron silang House Committee on Ethics o kaya Senate uh, Committee on Ethics.
Mm-hmm.
Ngayon po, kung merong mga paglabag naman ng mga election laws o kaya uh, Anti-Graft and Corrupt Practices Act o kaya naman yung ethical standard for government officials and employees, ang Office of the Ombudsman naman po ang may jurisdiction patungkol po sa ganyan.
Sino magtatanggal sa pwesto? Matatanggal ba sa pwesto?
Uh, mukhang yung pong uh, dapat yung, yung mismong uh, asembleya o yung mismong uh, kongreso na kinabibilangan, pagka naman po local, uh, local officials, ang pwede po magtanggal ay ang local government o yung Office of the President.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh, hmm. So kapag ho kayo'y nag-imbestiga at ito lang po, no, mayroon kayong napatunayan na katotohanan doon sa sinasabi niyong motu proprio na inyong iniimbestigahan sa lahat ng finance source, hindi COMELEC ang magpapaalis sa pwesto sa opisyal pala.
Hindi po, kami po kasong kriminal lang na pwede namin i-file sa mga regional trial courts para sa conviction na one to six years imprisonment.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, sige po. Ito hong inyong motu prop- proprio, ano ho, and then particular po ito hong ang uh, sinasabi po na meron naman po talagang deklarasyon sa S O S E. Opo, ng isang nakaupong opisyal ng gobyerno. Kailan matatapos kaya ang inyong investigasyon, Chairman?
Mabilis po yon sapagkat uh, yung po pina-pull out lang po natin yung S O S E, inalam lang natin kung anong dineklara, dineklara ng mismong uh, uh, nagbigay o yung mismong donor.
Mhm.
Kasi pinipilapan din po, Sir Ted, yung mismong donor o contributor na form na ina-attach mismo ng mga kandidato sa kanilang mga S O S E.